Meanwhile,
Hello, sir.
Hello, hello po ma'am. Nandito na po ako sa tapat ng Starbucks sa entrance.
Opo, nandiyan na daw po yung tawid mo, sir?
Wala, ma, meron dito Pan de Manila po.
Ah, sige, sandali lang, sir. Ah. Sandali lang, sir. Tawagan ko po.
Ah, sige po, sige po.
A few minutes later.
Hello, sir.
Hello ma'am.
Sir, sorry, sir. Sa food court entrance pala siya. Hindi pala siya pinalabas sa kabila. Okay lang, sir. Tawagan na lang ako.
Ah, sige po. Doon sa pababa ma'am, yun ano, yung food court sa ilalim.
Opo, opo, sa may pababa. Thank you, sir.
Ah, sige po, malapit lang naman ma'am.
Ah, pasensya na.
Sige po.
Opo, thank you, sir.
Okay po. Hello ma'am.
Sir.
Ah, ma'am, nandito na ako, wala po siya.
Opo, nandiyan na sir. Naglalakad na kami.
Ah, sige po, sige po. Sa may supermarket ano.
Hindi kasi kami, oo, hindi kasi kami pinadaan sa kabilang kanto.
Ah, sige po, sige po. Hintayin ko, hintayin ko na lang po.
Sa kabilang. Sige, pasalamat, sir. Ah. Pasensya na.
Okay po, welcome. Ayun, ayun. Po? Hindi pwede. Saan daw? Doon sa ar- sa ano?
Hawakan mo na lang kuya, wait lang.
Ay, thank you.
Oh my God! Wow!
Saan yun? Sa kabila. Ah, sige, ikot ako. Ay, wala akong ano. <laughs> Sige. Balik, ikot ako doon, ma'am. Sige po. Pababa doon, ma'am.
Sir, good morning. Lalamove po, may pipick upin ako. Lalamove.
Saan kayo magpipick up, sir?
Dito daw sir, nandun na sana siya sa entrance doon sa may ano, sa may uh, food court. Hindi siya pinalabas doon, dito na daw sa R D U.
R D U, sir. Sa
Opo. Sige po, salamat. Ano lalabas siya?
Medicine kit nga. Wala ko lang.
Sir?
R D U ka ngayon. Kayo sa, doon kayo sa kabila kasi may, oh, may ano kasi doon, may ano doon na pwede parking na.
Oh, oh. Doon pa? Oh, sige, sige. Apa. Ah, sige po. Salamat. Hello, ma'am.
Sir, nandito na kami sa labas na naglalakad.
Sa may gitna.
Ah, sa labas. Ah, nandito ako, ma'am, sa, sa baba, sa R D U mismo, sa loob.
Saan ka, sir? Saan ka, sir? Ah, labas ka na, sir. Nandito na kami, sir.
Ah, lalabas ako sa labas?
Sa labas ng R D U, sir. Nandito na kami.
Ah, sa labas ng R D U? Nandito ako, ma'am, sa loob.
Ginano lang namin, sir. Ginawa lang na, ginawa, ginawa lang namin yung paraan papunta na
Teka. Ah, sige po, sige po. Bale, nasa labas kayo ng S M.
Ah, opo, sir. Naglalakad na kami.
Ah, sige po, sige po. Palabas ako, ma'am, palabas. Dito ako sa may entrance ng R D U. Opo.
Ah, sige, sa labas na kayo, sir. Naglalakad na kami, sir.
Okay po, okay po.
Pasensya ka na, sir, ah.
Okay po, okay po. Sige po, sige po.
Sir.
Nasa labas na daw sila. Nasa labas na.
Sa labas ng...
<laughs> Dito daw sa labas ng R D U, naglalakad daw sila.
Yun nga, sir. Doon ba yun sa...
Sabi ko, nasa loob ako. Sabi, labas ka na sir ng ano, R D U, nasa labas na daw siya ng S M.
Asa, asa, ano, anong ito, sir?
Ay, teka nga, ito nga, tawagan natin si...
Tawagan mo sir, ako kakausap.
Nagawa na daw nila ng paraan. <laughs> Ewan ko sa kanila.
Ay, nasa food court.
Pumasok na yung subject mo sa Viber.
Opo. Hello, ma'am. Saan banda kayo, ma'am? Ito si sir. Oh.
Hello, ma'am. Asan po kayo, ma'am? Ay, nasa labas po kayo? Nasa labas? Nasa... Nasa entrance po kayo? Sa... Sa may coffee cream. Ay, wala. Ah, sige, sabi mo na lang po sa ako sa rider na natin na lang po po na. Ito, sir.
Saan daw? Ha?
Exit kayo sa dulo, sir. Di ba sa dulo?
Ah, doon nga.
Oo.
Sa loob nga rin.
Oh, di sir, sa dulo, di ba? Exit ka. Pag kanan mo, kanan mo, unang entrance, doon na yun.
<laughs> Ah, yun na yun.
Di ba yung entrance dito?
Ah, ah, pa.
Pinakadulong entrance, doon yun.
Ah, sige pa, sige pa. Salamat. Sige, ma'am, pahintay na lang, ha.
Ano?
Sir.
Hello ma'am, nakalabas na ako ng R D U ma'am.
Ah, sige, antayin, antayin mo kami dyan, sir, ah.
Ah, sige pa.
Nakalabas na. Huwag ka na umalis dyan, sir. Dyan na lang kami pupunta para di ka na umikot.
Opo, dito na lang ako ma'am sa may ano, kumanan kasi ako dito sa may ano. Paglabas ko, kumanan ako ng konti.
Sa may?
Opo, pa, kasi nasa daanan yun.
Sa may ano yan, sir? Yung teleperformance?
Teleperformance. Ah, eh, basta itong corner lot ng ano, yung dito sa may exita ng Paregalado dito.
Ha? Exit ng Regalado.
Oo. Basta yung, di ba ma'am, R D U, yung ilalim.
Opo, opo, opo.
Yung, yung labasan nito dito po sa may Regalado na side. Y- yung ginagawang M R T.
Ah, yung ginagawang M R T.
Uh,
Dito si sir.
ay, saan kayo? Doon sa kabilang dulo, sa may ano, Belfast?
Hindi, sir. Nandito kami, sir, sa may papuntang Belfast.
Ayun, pa. O sige, punta akong Belfast, ma'am, Belfast.
Oo.
Up.
Belfast ba yan?
Ah, sige. Doon sa may ano, may entrance ng paakyat sa ano, entrance ng mga sasakyan.
Dito, sir. Dito kami, oo, sir. Sir, nandito kami, sir, sa S M Fairview Parkway, McDo. Dito.
Parkway McDo. Parkway McDo daw, sir.
Oo, dito kami.
Parkway McDo.
Dito, sir, sa may ano.
Parkway McDo.
Ha?
Parkway McDo.
Okay, diretso sir, kanan.
Doon sa dulo.
Diretso kanan.
Ah, diretso kanan. Ah, sige po, ma'am. Sige po. Diretso kanan pala. Ah, sa may Belfast.
Parking eight.
Sige po, sige po, ma'am.
Antayin kita na lang namin dito, sir, parking eight.
Okay po, okay po.
Okay, sir. Thank you.
Ayun. Sige po.
Sir, anong Gcash mo, sir? Send na lang kita ng Gcash.
Ha?
Ito ba yung number mo?
Ah, Gcash? Opo, yung number na yan.
Sige, sendan na lang kita. Sorry na, sir, ah.
Sige po, walang problema. <laughs> Wait lang. Wait lang po, kunin ko yung ano. Ayun.
Sir, eh, ano na to?
Ay, matatapon yan dyan, ma'am.
Dalhin mo na sa'yo. Eh, di naka, ano naman, safe.
Baka, ay. Baka.
Safe naman siya.
Thank you po.
Welcome.
Walang pambara. <laughs> Joke. <laughs> Sige pa, sige po. Okay lang po yan, ma'am.
Hectic eh.
Wait na lang. Pasuyo nga, sir, sa kabila. Sabot kandi. Ah, sige. Eh, okay na po yan.
Okay na yan, sir, ma.
Sige po, sige po, salamat.
Sir, sa may ano yan, sir, ah? Food court. Ay, sa may ano din siya, R D U siya sa baba.
R D U ng ano, ko, ko, sa Commonwealth, tapos sa ano, opo.
Ng, ng Commonwealth, opo. Ingat ka, sir. Nandyan, sir, yung number ni ma'am. Tawagan niyo na.
Ah, sige po. Ah, sige po.
Ingat ka, sir, ah. Pasensya na, sir.
Sige po, ma'am. Sige po. Kasi yung naka-address sa kanya eh.
Seven.
Ma, ah, yan ang receiving. Ah, pa. Ah, dito na nga ma'am daw sa may, sa Chowking.
Okay, R D U seven, sir.
Pa.
R D U.
Opo, nandito na po ma'am. Dito na po ako. Dito na daw sabi ni sir.
Okay, sir.
Ayun. Ay. <clears throat> Ayun, Chowking.
Magkano, boss?
Ano sir? Ito, one hundred eight. Tsaka ito may babayaran yata sa parking.
Yung sa parking.
Opo. Ito. Ito sir, oh.
Alam mo sa akin, sa kanya yung pera.
Ah, sige pa, sige pa. Ito sir, padala niyo na rin para okay na?
Ano pupunta dito?
Ah, sige, sige.
Ayun lang. Hmm.
<clears throat> Ma'am Caro. <clears throat> Ay, nako. <coughs> Sige po, salamat po.